Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, good morning. Maayong hapon sa mga uh, sa Pilipinas, lalo na sa Davao, sa buong Mindanao at sa lahat ng mga uh, Bisaya sa laing uh, laing, laing nasod, maayong bunta, maayong adlaw sa inyong tanan, sa mga kapwa ko din po O F Ws, mega love shout out. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon <laughs> ay itong komosyon na nangyari kahapon sa Kongreso na kung saan itong kanilang secret weapon ni Tambaloslos, ni Bongbong Marcos Bangag at saka ni Liza Kokak Araneta Marcos na si Trillanes, na kung saan ay ibinulgar na ito ng mga uh, broadcast, ng mga media ng uh, Net twenty-five, na kung saan sa bawat hearing daw ng Quadcom ay andun si Trillanes nakamasid at nasa opisina pa daw mismo. Uh, hindi natin alam, opisina ba ng uh, Quadcom or doon opisina ni Tambaloslos siya tumatambay at nakikinig o nagmamasid doon sa hearing ng uh, Quadcom. So ngayon, dahil si Duterte ay dumalo sa hearing, so ito yung kanilang uh, pinaka-secret-secret weapons na idinideny ito, no? Hindi nagsasalita dito ang ano eh, ang uh, Malacanang, ang Kongreso. So kahapon mga lalabs, mga vayots, sa opening statement ni uh, Congressman Boy Dila <laughs> ni Abante, nag-umpisa sa Bible uh, <laughs> study <laughs> na nag-umpisa siya doon sa panunum uh, sa ano no, uh, yun, pa Bible Bible study, <laughs> Bible verse pala. Tapos sunod noon ay panunumbat kay Pangulong Duterte. Tapos yun, sabi niya sa <laughs> ni Pangulong Duterte, okay, I am sorry and pray for me. <laughs> At ang sabi pa ni ano, Abante ay, yes, I pray for you. Ayun, di ba? Tapos, yun, yung ending, bago matapos ang hearing sa pagkahaba-haba, ten to twelve hours yata, eh, binulgar, binuking ni Abante na si Trillanes ay nakipag-connive o nakipagsabwatan sa I C C. <laughs> So ngayon, iniinis, kasi nga, uh, tauhan ito ni Martin Romualdez at may sabwatan ito sa Quadcom itong si Trillanes ay andoon. So, yun, na nagkainitan dito kahapon at kamuntik ng batuhin ni Pangulo, dating Pangulong Duterte ng microphone si Trillanes. So, panoorin po natin kung bakit no, nagkainitan dito.
Mister President?
Yes, uh, Your Honor. Ah, na nalilito na ako kung anong sabihin ko. Pero sabi ko kung uh,
Tapang ng tingin ni Trililing kay <laughs> Pangulong Duterte, oh.
if I'm lying or if my statements are falsely stated, or if there is an iota of uh, magbigti ako.
Yung iota means katiting.
So, in the same manner na kung magbigti ako, si itong si Trillanes dapat magsabay rin sa akin.
Ayun. So, malinaw dito ha, na hindi na-gets ito ng, uh, ko, ng Quadcom na kapag kung may katiting man na uh, ebidensya ang paratang ni Trillanes na which is dati pa ito eh, naglabas na ng uh, memo ang bangko, uh, B P I pa nga yata yun, di ba, na walang ganun uh, account si, pa, dati, si Duterte nung mayor pa sa B P I na may ganun kalaking halaga. So, dismiss na to. So, ganun. Kapag <laughs> totoo daw yun, kung magbigti si <laughs> si Duterte, kasali si Trillanes, uh, kung, kung halimbawa, si Duterte mapatunayan niya na wala, walang ganong account at uh, ganong kalaking halagang pera, eh dapat si Trillanes magbigti. <laughs> Nangiti si Trililing dito.
Okay, duly noted of your thoughts, Mister President. Um, former Senator Trillanes, you're recognized.
Ah, maraming salamat, Mister Chairman. Um, ito pong dokumentong ito, ito po yung naging basis ko nung plunder case na final ko kay Duterte noong twenty sixteen. At ito po ay inimbestigahan ng Ombudsman at ang ah, Deputy Ombudsman Arthur Carandang, and uh, I think the Quadcom uh, can invite him.
Hmm. Sa Rappler pala natin ito nakuha, ha?
Siya ang nag-conduct ng investigation. Humingi siya ng dokumento sa A M L C at kinonfirm niya. And because of that, tinanggal ni Duterte si si Deputy Ombudsman. Now, up- aside from that, so pwede natin, uh, suggested by uh,
Hmm. Eh, kung ako naman presidente at nakikita kong walang basihan yon, gawa-gawa ni Trillanes, tapos itong tao na to ay nakipagsabuatan dito sa uh, loser na si Trillanes dahil nagalit kay Duterte dahil hindi siya kinuhang running mate. Dito man to nag-ugat eh. <laughs> Yan sabi pa nga ng mga pinsan kong taxi driver dati na bubuisit daw sila pag nasa Davao si Trillanes kaya nagkukus ng heavy traffic. Kasi siyempre may mga convoy, may mga kung ano-ano doon noon. Halos doon na tumira. Nagmamakaawa dati kay Do- Mayor Duterte na gawin siyang running mate. Nung inayawan, aba, akala mo'y Bulkan Kanlaon. <laughs> Hindi, hindi maka-move on. <laughs> So doon to nag-ugat. So hinanapan na niya si Duterte ng kung ano-ano. Eh wala na to eh. Pinasinungalingan na ito ng B P I Bank ba yun? Basta something ganyan, no? Kung hindi ako nagkakamali.
Chairman Paduano, na yung A M L A C mismo, unless, uh, ano po, no? Uh, since hindi naman na siya incumbent, eh pwedeng ma-access yun with the waiver. Pero we've been there before. Nag, nagsabi na yan siya na magbibigay siya ng waiver. Puro bluff yan. Pero hindi, kaya nga mas maganda kung ma-draft na po natin yan ngayon para papirmahan niya yan dito, no? Para wala nang alibay. Pero ito po, uh, I'll be presenting later on, Mister Chairman, a video of his actual admission of these accounts. Of these accounts, no? So, ito naman pong mga cheque na in-encash, in-extract lang namin from that long list. Mga managers checks po yan, hindi nawawala sa system po yan. And uh, later on, uh, well, ano rin yan, exempted sa impeachment uh, cases, kaya pwede po lumabas yan, ipepresenta po yan. That's the smoking gun ng
Mm. Laging may impeachment, no? <laughs> Alam naman natin. Sabi nga na, nung nadulas si Quimbo, di ba, narinig ni V P Sara, let's stick to our plan. So ano ba yung plan nila dito? Nautos sa kanila ng kanilang among pinakamalaking buwaya na malaki pa kay Lolong, na si Martin Romualdez. Ano ba yung plan? Na, na stick to our plan nila. Ipa-impeach si V P Sara. So kaya kailangan dito kasi yung, yung account na to, eh, andun si V P Sara, andun si Pulong, andun yung buong pamilya ni Duterte. <laughs> So may impeachment pa rin. Oh, yun, basta kailangan i-insert ang impeachment.
proceeds of the illegal drug trade ng Duterte crime family. Salamat po, Chair.
Oh.
Thank you very much, uh, former Senator Trillanes.
Sir, I have to respond to it.
Um, former President, um, with all due respect, with all due respect, um,
This guy is a story.
Ah, ito yung mahirap dito sa Congress.
I'll have to
Hindi kagaya ba ng uh, Senado, no? Kasi dapat uh, pakinggan ng Kongreso sana kung papa, ka, iribat ito dapat ni Pangulong Duterte. Bakit ba uminit ang ulo ni Duterte dito? Na-lose siya ng kanyang, nag, na, na, nawala siya sa kanyang temperatura, no? Dahil dito sa ungas na kongresista na to na kawatan din dahil bakit? Eh, ang dami ng kanyang mga kaso itong si Suarez sa ombudsman. Puro sila rules, rules. Mukhain ninyong mga rules ninyong mga putang ina kayo ng mga kongresista.
Hindi nila kasi pinagpapasalita dito si Duterte. Binibigyan nila, of course, ang si Trillanes dahil ito yung kanilang secret weapon dyan. Eh, akala nila madudurog ni Trillanes si Duterte dito. <clears throat> Sus, rules yung mga mukha nyo.
Follow the rules.
Uh, yung open the book of your account.
Yeah.
Hindi nga kayo nagpo-post sa inyong mga website kung paano ninyo ginagamit ang inyong mga M O O A. Follow the rules sa mata ninyo. Buisit kayo.
I will give you time later, Mister President. I will give you time later.
Ayan.
Um, just so that we can put to rest this issue of uh, waivers, because it's been going back and forth.
O ito, dami ang kasong pagnanakaw sa kanyang lugar. Ungas na to.
Um, will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow?
Ayun, mali mo dito.
Will you be fine with that, Mister President?
Oh. Ito yung mali ng ungas na to na akala mo eh di na airport yung kanyang noo. Kung binigyan sana niya ng pagkakataon si Duterte magsalita, baka hindi dito magkaroon ng magkainitan. Pero eh, siyempre, ulitin natin, binibigyan niya ng pabor ang request ni Trillanes kaysa iribat ni Duterte. Oh.
Anong kapalit, sir?
Ayun.
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
Ayun, ayun ah.
Hindi. Wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mister
Mister Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa pulit, sa
President.
Mister Chairman.
Um, session suspended.
Session suspended.
Ayun ah. Ngiting aso si Trillanes.
Lolo mo, eh, ah,
Mm, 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 mm. Oo, oo, oo. Sabi pa ni Trillanes, oh, ngayon na, suntukan na. O siya dito yung ano eh. O, sandali, ah, ulitin natin.
ngayon na.
Wala pong ganunan, Mister
Mister Chairman.
I'll give you, ano,
President.
Ayan oh.
sasampalin ko sa pulit, sa
Mister Chairman.
Um, session suspended.
Session suspended.
Mm, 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 mm.
Lolo mo, eh, ah, hmm? It's okay, it's okay. Sabi
Wala, sinilent na ng Rappler yung mga ano, pagmumura.
Please observe proper decorum. We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum, will be implemented regardless of who you are. Reg-
So, tinanggal dito ng Rappler yung uh, pagtawag ni Duterte kay Trillanes, lo-lo mo. Tapos yung pagpulot niya dito ng uh, tawag dito, ng microphone at itatapon sana niya kay Trillanes. Tapos lumingon si De Lima. Wag, parang ganyan no si Trillanes, si De Lima. Wala, tinanggal dito, no. So ito pala, meron dito sa A B S C B N. <laughs>
Fine with that, Mister President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Ano eh, ngayon na.
Wala pong ganunan, Mister
Mister Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa pulit, sa
President.
Mister Chairman.
publiko.
Um, session suspended.
Session suspended.
Mm.
Patay.
Lulo mo, eh. Ah, hmm?
Ah? <laughs> Si De Lima natawa. Wag naman. <laughs>
Order, please, order.
Ayan, yan, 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 yan. Si Medialdea, oh, pinagduduro yung pare na fifteen years na adik. <laughs> Si De Lima. <laughs> Kuwang-kuwa sa bunganga, no? Wag naman. <laughs> Ayun. So, kasalanan ni Suarez, dahil kung pinagbigyan niya una sana si Duterte na magsalita after ni Trillanes, eh, wala siguro ganyang komosyon. Eh, siyempre, ulitin natin ulit. Siyempre, paboran ni Trillanes dahil kanila yung secret weapon ng kanilang boss na si uh, Martin Romualdez. Oh, di, nagkaroon tuloy. <laughs> Dito mapatunayan na ang tuwadcom, eh, tuwad talaga. At uh, hindi nila kahit sampung, kong, sampung libong kongresista o kin, ilang libo pa yan dyan, kayang i-handle ni Duterte at hindi nila si Duterte kayang durugin. At yung ending, ngiting tagumpay si Duterte at wala pa ring napala ang mga kongresistang bayaran ni Martin Romualdez.